Yes, Cheryl, galit at nag-aalala nga ang pamilya Kiram at ilang mga supporters nila dito sa Tawi-Tawi sa nangyari ngang engkwentro sa pagitan ng Royal Security Force ng Sulu at ng Malaysian authorities sa Sabah kanina.
Mister President, bakit ginawa mo ito? Sana ang Sultanate ang tulungan mo, hindi Malaysia.
Di pa man nababalita ang tungkol sa engkwentro sa Sabah, mainit na ang ulo ng mga kaanak at taga-suporta ng Royal Family ng Sultanate of Sulu dito sa Tawi-Tawi. Pumalag sila sa ulat na posibleng kasuhan ng rebelyon ng pamilya Kiram kaugnay ng pagpasok ng ilang miyembro at supporters nito sa Lahad Datu.
Ba- bakit tinawag nila rebellion? Bakit marami na ba tao napatay nila? Yung rebellion kung tao yung masama, mamatay ng mga tao.
Ipinakita pa ng ilang supporter ang video ng pagmamalupit daw sa mga Pinoy na pumupunta sa Sabah. Limang buwan na ang nakakaraan, isa raw sa nakaranas ng pananakit si Ahmad Juma.
Volunteer kami, volunteer. Kasi ginagawa nila sa amin eh. Ang anong ginawa nila sa Pilipino. Kasi kahit ako walang sweldo, basta mag-volunteer ako. Kahit ako mamatay doon sa Sabah. Oh. Kung sa kanila ang Sabah, hindi sila magbayad sa Sultanate. Bakit nagbabayad sila ng rental?
Naantala naman ang aming panayam sa pamilya Kiram dahil sa isang tawag mula sa grupo ng Raja Muda.
Masok na ang Malaysian sundalo doon.
Bakas ang pagkabalisa sa buong pamilya, agad din silang nagdasal. Dumating din ang mga taga-suporta sa kanilang bahay. Ang Royal Security Forces handa raw sumunod sa Sabah anumang oras para tulungan ang mga kasama.
Siyempre, ka, ano natin, kasama natin yun, we will support mm-hmm. kung kinakailangan, kung mayroon order. Uh-huh. Depende naman sa order ng superior namin.
Nanawagan naman ang mga kaanak ng pamilya Kiram na sila ang kampihan ng ating pamahalaan.
Dapat magtulungan tayo. Hindi naman para sa amin ito. Para sa atin ito lahat. Kahit mamatay, hindi kami matatakot.
Nakaantabay na dito sa Simunul Island ang isang team ng Public Safety Battalion ng P N P. Naka full battle gear ang mga tropa na mula pa sa mainland Tawi-Tawi.
So atin pong isi-secure ang Simunul na to. Mm. At um, kung may mga posibleng pupunta pa doon sa nearby Sabah, Malaysia.
Cheryl, maghapon naman yung ginawang pagpapatrolya ng P N P dito nga sa Simunul Island at kanina nagkaroon din ng dialogo sa pagitan nga ng P N P at yun nga mga nalalabing Royal Security Forces dito sa Tawi-Tawi. Pinabatid ng mga pulis sa mga supporters ng Royal Family na hindi sila nandirito para kalabanin sila, bagkos narito sila lamang para tulungang bantayan itong isla ng Simunul. Pinag-usapan din ng tropa ng pamahalaan ang mga nalalabing security forces na manatili lamang dito sa Tawi-Tawi at huwag nang sumunod sa Sabah para di na lumala ang gulo doon.